Hello! Welcome to my channel!
So, ito yung ating naipon na mga bote. So, titingnan natin kung magkano ang ating ma-earn. So, ayan. Tayo maghintay muna kasi medyo madami yung kanilang ano, isang truck. Ito yung atin. Pila na ako doon. Ito po, wala. Ano lang siya, recycle lang siya. Ito din. So, tatapon na lang natin sa ano. Ito din. Mm-mm. Ang magan-, kagandahan dito sa area na to, hindi magkakaiba yung ano, sama-sama yung karton, yung glass, yung plastic, at yung, ano pa yun? Cans. So, ang total natin today ay ano, eight dollars and ninety cents. So, papapalit ko sa, dun, sa Woolworths or also known as Woolies. Magkano yun? nine, sabi natin nine dollars times forty. Mga thirty-eight, thirty-five.
Tara.
So, ito po, eight point nine zero. So, ang ba yan? <laughs> Ang ba mo pa? Grabe. Tara po, samahan niyo ako. Woolworths. So, ito yung grocery store nila, tinatawag. Si Kuya magdi-deliver. Ito yung entrance nila. So, in fairness, malinis naman yung kanilang ano, grocery. Ayan. Ito. Woolies.
Papalit ko muna to. Papalit ko. Ayan to. Kung bibili ka muna ng ano. Ayan, dito po may free fruit fuel kids. O, di ba? Kung bata ka, pwede ka kumuha ng saging at kung anong fruits. Dahil hindi na tayo bata. Ayan, ikot lang kami saglit para ma- bago mapalitan to. Ayan guys, oh, commercial muna. So, ano to? Fennel. Ngayon lang ako nakakita nito. Fennel daw. Tayo na muna. Ito, okay na? Yeah. Nagawa daw kami ng, ng spring roll or lumpia. Tayo na tayo. Tapos, automatic na siya. Yung resibo. Then, eight nine. Ah, yeah. eight nine. All good.
Thank you all for watching.
Wow.
Please like and subscribe.